Morning. Kain na, kain tayo, almusal. Kape. Ano? Kain. Unsa man gud na gud oy, nag-iyak iyak man mo. Mo iiyak-iyak po ninyo nga mo, maalis ako. Video ako ng video. Ibalik mo may ano yung inaano Queenie.
Akin to! Ayan yung sa kanya!
Asan? Ibigay mo na para walang gulo. Parehas lang yan.
Oh! Kala niya ulit!
Para ka rin ano eh. Ay, ang gulo nila, guys. Mag-ano pa kayo nga alam niyo papasok ako. May ano niyo ipasaway yung mata. Papasok tayo. Ano pa yung ano ko? Live. Puputol talaga yung live ko. Puputol. Ang gulo niyo kasi.